Yo, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? So ngayon, gagawa tayo ng ice cream mga idol. Tuturuan ko kayo kung paano tayo gumawa ng ice cream. Na yung ice cream na pangbinta, pang business. So ito po, panoorin nyo. Meron tayong mga ingredients dito mga idol, oh. Yan. Yan yung mga ingredients natin na gagamitin. Ito, kasaba to. Kalahating kilo. Yung kalahating kilo, na lagay ko na dito. Ito, oh. Yan. Tapos yung isa wala pa. So lalagay natin yung isang uh, kalahating kilo dito sa sa isang tubo. Yan, lagay natin yan dyan. So bale sa isang tubo, kalahati. Kalahati, kalahati sa bawat isang tubo. Na kasaba po, kasaba po, kasaba starch po yung ginagamit natin yan. Yan mga idol. Tapos ilagay na natin yung yung gata natin mga idol, yung tulo. Yung tulo natin, oh. Yan. So, gamitan lang natin ang salahan mga idol. Para hindi maano yung ano, ang sapal ba, yung sapal hindi mahalo sa ice cream natin. Tapos dito sa isa na naman. Ayan. Tapos mga idol, uh, pagkatapos natin ilagay yung tuno natin, haluin natin to. Ayan. Para yung kasaba dyan, matutunaw siya, no? Ayan. Bago natin to anuhin, buhusan ng pinakulong tubig natin. Kailangan muna natin siyang tunawin yung kasaba dyan. Ganyan lang. So, kailangan mga idol yung, yung kasaba, uh, wala na siyang bubo. Yung tunaw na tunaw talaga siya bago natin buhusan ng pinakulong tubig. Para maluto talaga siya. Yan. Ganito po magluto ng mga ingredients natin mga idol. So, ganito po magluto ng mga ingredients mga idol sa ice cream natin. Yan. Yan. Kung pwede na yan, so ihalo na natin yung pinakulo natin tubig. Buhusan na natin yan. So ayun mga idol, buhusan natin yung pinakulo natin tubig. Tapos haluin natin agad mga idol. Ano? Haluin natin agad.
Oh. Okay. Ganyan lang oh. Hmm, lumapot na siya agad. Yung isa. Mm. Mm, lapot na lapot. So pag ganyan na mga idol, luto na yan. Yung kasaba natin. Luto na yan. So maraming nagtatanong dyan kung hindi ba yan hilaw yung kasaba natin. Kasi hindi man, hindi naman niluluto doon sa kalan. So hindi pa yan hilaw mga idol. So ganun talaga ang proseso niyan sa pagluto ng kasaba. Uh, ano lang, bubuhusan lang siya ng pinakulong tubig. Tulad nito. Uh, lahat ng gumagawa ng ice cream na ganitong ice cream, ganun po lang, ganun lang po talaga ang ginagawa nila dyan. Yan. Binubuhusan lang ng pinakulong tubig. Okay. So ayan mga idol, ito na yun. Yan. Yan, luto na yung kasaba natin dyan. Kasaba natin. Tapos, ilagay na natin yung mga ingredients natin. Ayan oh. Yan. Asukal. Con condense. Ito, milk boy mga idol. Milk, milk boy ito siya, milk boy. Yan. Yan. Ilagay na natin din condense paglagay. Okay mga idol. Ilagay na natin yung condense na Alaska. Gamitan natin ng kutsara kasi para masimot talaga natin. Kasi sayang eh. Yan. Isa. Mm, bango. Bango mga idol. Sobra. Gawin natin mga idol. Mix natin. Para yung condense ma-mix talaga sa ano natin, no? Yung kasaba tsaka tuno. Yan. So ganun lang po magluto ng ano mga idol, yung ingredients ng ice cream natin. Yan. Okay, lagyan na natin yung milk boy mga idol. Yan. Oh, ang bango. Ang bango ng gatas.
Tapos, imimix natin muna. Huwag muna natin lagyan yung isa. Mix muna natin to. Kasi pag hayaan natin ito mga idol, yung ano na yan, yung gatas na yan, magbuo-buo yan mga idol. Titigas po yan, titigas. So mahirapan na tayong uh, pinuhin. Mahirapan na tayong tunawin. Yan. Yan o, papansin nyo. Nagbubuo agad siya. Hmm. Pero, haluin natin yung haluin yan. Matutunaw yan. Malulusaw yan. Mawawala yung buo na yan. Yan. Okay, mawawala lang yan mga idol yung buo na yan. Tapos yung isa na naman. Isa. Okay. Tapos halo. Mabango talaga itong ganitong gatas mga idol. Okay. Tapos, isunod natin natin mga idol. Tapos, isunod natin dito. Tapos, isunod natin dito mga idol yung asukal. Yung asukal natin. Yan o. Lagyan natin. Huwag na natin patagalin pa. Mm. Ang paglagay niyan mga idol, asukal natin, kailangan haluin natin siya. Tapos, binubuhos natin. Yan o. Yan. So, ganun din dito sa isa na tubo. Okay, takpan na natin itong mga idol. Yan. Takpan na natin yan. Bukas na yan papalsahin, padamihin.